Magandang araw! Nanghuli nga ulit kami ni Mister ng mga pang-ulamin na isda at nandito nga rin si Tiyo na abutan namin sa dagat na naghahagis ng dala at meron na nga rin silang mga nahuli dito at eto nga at may nahuli ulit kami na isang bangus. Kaya naman for today's vlog ay samahan nyo nga ulit kami sa mga ilang kaganapan sa buhay namin dito sa probinsya. Pagkalabas na pagkalabas nga namin dito sa duungan ay eto nga at nabungara namin si Tito Basti na magtataan ng lambat at baka nga raw makakahuli ng alimango para kay L J. Hapon na nga sa mga oras na ito mga mare at dito nga pala sa amin ay talaga namang anihan na ng pakwan kaya eto nga at hila-hila ng kalabaw yung kariton na sakay ang mga pakwan. Low tide nga ngayon kaya naman mababa nga ang tubig at eto nga mabuti na nga laang at gumagana itong makina ng aming bangka kaya naman mabilis nga kaming makakarating sa dagat na aming pagbubuntugan ng mga lambat at grabe eto nga yung view na bumungad sa amin, napakaganda nga at napakaaliwalas. Pagkababa na pagkababa nga namin dito ay eto nga at tinuwangan ko na nga si Mister maghusay nitong aming lambat para madali nga kami at kami ay magbubuntog na ng lambat. Nagsuot nga lang pala ko diyan ng text cock ng para mamaya nga ay hindi ako masyadong lamigin at sa mga oras na ito nga ay pumunta na kami dito sa lugar na aming pagtataanan ng lambat. Noong punta nga namin dito sa lugar na aming pagtataanan ay naabutan pa nga namin dito si Tiyo na kanina pa raw sila rito at nagdadala nga din daw sila at nanghuhuli ng mga isda na pang-ulamin. At etong isang bangka naman mga mare ay palabas nga iyan sa dagat at iyan nga ay mga magsisipamiwas. Late upload ko na nga pala ito na i-upload mga mare at nung time nga na ito ay talaga namang pabago-bago pa ang panahon at hindi pa nga ito totally summer kaya naman ito nga yung dagat at medyo may alon at dasi-dasi pa nga. Kahit nga ga medyo may alon pa ay hindi nga laang pala sila yung nag-iisang bangka na lumabas diyan dahil marami nga rin ibang bangka na nagsilabasan kanina para mamiwas. Pauwi na nga sana si Tiyo nang biglang may kumalabsaw nga ng mga isda at agad nga niya yung hinagisan ng dala. Sa paglalambat nga mga mare ay iba-iba ang kanilang pamamaraan kung papaano sila makakahuli ng isda at iba-iba ring uri ng lambat yung kanilang mga ginagamit. Kagaya nga nitong lambat na gamit ni Tiyo, ang tawag nga namin dito ay dala. Iyan yung lambat na kailangan mong iwaksi. Sa inyong lugar ba mga mare, ano ang tawag ninyo sa ganitong klase ng pangingisda? Dito sa amin ay dala. Yan yung tipo ng lambat na kailangan mong iwaksi pabilog para makahuli ng mga isda. At dito na nga ulit tayo sa aming pagtataan serye. Eto nga at hindi na ako sumama kay Mister sa pagtataan dahil ga medyo mahangin nga at ako daw ay masagal pa kapag ako ay sumakay sa dilos kaya ibinaba na nga lang ako diyan ni Mister at ako itaga-video na nga lang ulit. As usual nga mga mare, pagkatapos magtaan ay eto nga tinitingnan niya itong kanyang lambat kung tama pa baga at hindi gulo-gulo at sa pagbunot nga niya aba ay mayroon nga agad isang isda na nadali at bangus nga ulit ito mga mare. Kung kanina nga ay mainit ay ngayon nga mga mare ay bigla ngang umulan kaya nga eto fast forward gabi na kaya naman nagsuot na nga ulit kami ng raincoat para sa aming pagpapandaw noong mga lambat.
lambat na aming naitaan. Kinuha na nga pala namin itong iba pa naming gamit dahil dire-diretso na nga kami mamaya pagkatapos namin kunin yung mga lambat na nakataan. Sakay sa aming dilos, eto na nga kami at pinapandaw na yung mga lambat na nakataan kanina. As usual nga mga mare, hindi mawawala sa ating listahan ng mga isda na nahuhuli natin itong pangmalakasan nating salagpat.
Wow!
Ito nga palang salagpat mga mare, ang tipo ng isda na palaging sa babaw mo nga lagi mahuhuli sa lambat. Pero minsan naman ay mayroon din naman talaga kaming nahuhuli na salagpat dito sa bandang gitna at lalim na rin naman dito. Tunay nga na kapag ikaw ay nasa probinsya, aba ay napakabilis nga lang makahanap ng mga pang-ulamin. Pero syempre dapat ay masipag ka rin dahil hindi naman basta-basta lalapit ang mga ulam kapag ka hindi ka rin magsisipag. Pasalamat na nga laang din dahil dito sa aming lugar ay malapit kami sa ilog at malapit din sa dagat kaya talagang sagana sa mga isda. Mabilis nga laang din kami ditong nagtaan ni Mister dahil nga maiksing lambat nga laang itong aming ginamit dahil nga nagkakaroon na ulit ng mga lumot at baka nga pag kami ay nalumot ay talaga namang hindi na kami makaulit makapaglambat. Ga medyo marami-rami na nga rin itong aming nahuli at sakto na nga ito sa aming mga pang-ulamin. Bali, migik, salagpat at saka itong bangus nga itong mga nahuli namin. At hanggang dito na nga laang ulit itong aming video. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, ingat, follow for more. See you on my next vlogs. Abay, eto nga't nakakita pa ng hipon ay hindi naman nahuli. Bye-bye!